Hi guys, good morning. Nandito na naman sa My Love TV nagbabalik. Yan, so for today's video nga pala, itatry natin yung nabili natin na product online na car deffuser. Yan, so nakita ko doon na ang ganda na kanilang marketing strategy. Talagang mapapawaw ka talaga. Yan, at syempre bago ka bumili ng product ay tingnan muna yung mga reviews. So positive naman yung reviews at titingnan natin kung talaga ba napaka-effective ng product na yon. Yan, okay? So halika na, buksan na natin yan. Wala nang patumpik-tumpik pa. Tingnan na natin. Yan, okay, so liit lang nito. Pero ang daming balot. Yan. Laglag pa. Yan, so yan. Ito, di ba? Liit lang oh. 10 ml na diffuser. Tapos ang in-order ko yung fresh bamboo. Yan, kasi bamboo rin yung isa nating gagamitin. Yan, so mabango nga siya. At maraming gumagamit din nito na sinasabit nila sa electric fan, tapos sa mga window type aircon. Yan. So ang bango, no? Tapos ito parang sintas lang ng sapatos eh. No? <laughs> Yan, tapos yung isa naman, yung gaya na sabi ko kanina, bamboo rin. So bamboo charcoal. Yan, so marami akong nakita nito na gumagamit niyan. Ewan ko lang kung nakagamit ka na. Pero gaya nga nasabi ko kanina, kung meron kang product na nagamit na mas effective, paki-comment lang. Kasi yung ordinaryong uling ay ginagamit sa mga ref para mawala yung mga amoy-amoy. Yan. Yan, so ganito lang siya kalaki. Yan, ganyan lang siya ng kalaki. Ang nabili ko naman dito ay 30 to 40 pesos plus sa shipping fee. Yan. Tapos pagka yung ginanyang-ganyan mo siya, piniga-piga mo. Yan, mahilig magpiga eh, no? <laughs> Yan, pag piniga-piga mo naman siya, hindi siya yung nagpa-powderize. Kasi yung, di ba yung mga ordinaryong uling, pagka piniga-piga mo dun, nag-ano siya yung nagpupulbos. Yan, so ito hindi. So yun siguro kinagandahan ng bamboo charcoal para mawala yung mga diffuser o yung mga amoy-amoy. Yan, sa paligid. Yan, at maliit lang siya, pwede mo lang ilagay sa mga gilid-gilid at hindi naman siya yung parang ang pangit tingnan kasi maganda yung packaging niya. Yan, yun lamang guys, sa mga hindi pa naka-follow dyan kay My Love TV, paki-follow na lang, paki-like, paki-share. At meron din pala tayong FB page, My Love TV rin ang pangalan. At paki-follow na. At maraming salamat. Ingat at God bless. See you!